Hello guys! Kumusta? Isa lang ang wiper arm guys. Gagawin na natin dalawa. Ano, papalitan natin ng linkage. Oh, mas yung isa wala. Ano, isa na lang, isa. Convert. Ano lang guys. Nakabili tayo ng linkage sa ating Lazada. So ganun lang guys. Bubuksan natin yung mga ano na yan. Tornilyo. Screw. Yan guys, mga tinatanggal. Yung mga yan. Para matanggal yung ano. Let's go. Guys, ito yung linkage natin. Pang B14 talaga to guys. Hinanap ko pa sa Lazada kasi laging out of stock. Ayan siya oh. Siya guys. Oh.
Nakaklamplam pala to.
Mas mabilis lang ikabit to guys. So yung arm niya guys, walang mabiling ano. Walang mabili guys na brand new.
DIY.
Kaya sa ano tayo kumuha, sa sarplasan. Ang mga nagkakatay. Ayan. Let's go guys. Yan guys, tanggalin lang mga tornilyo na yan.
Mahirap pala yung sagwa to. Mahirap. Hindi ko nga magana.
Tapos mga yan, tanggalin muna natin mga tornillos. Mas mabilis nga ang tanggalin to guys. Palitan pala. Kasi papalit ka ng ano, gulong. Ganda na sa kabila guys. So, ito guys, number 14. Ayan siya guys. Gamitan natin ng impact.
Yes guys. Then, ito, tanggal na natin yung mga screw.
Linis ah.
Ayan, madumi. Ito.
Taas mo.
Ayan guys. And then, ganyan lang. Ito lang guys. Tornilyo tatlo. Saka doon.
Ako mahirap matanggal.
Okay na yan.
Di kita.
Siya guys. Yan lang guys.
Wait lang eh. Ano?
Diretso lang dun.
Di maano, ipasok ko na.
Ayan. Tapos, tapat lang yung tornilyo nating triangle dyan guys. Ayan. Isang unang karga mo dyan. Okay.
Karga mo na isa.
Tapos dito guys.
Wait, may problema. Ay, ala, ala, ala.
Wala, madali na karga yan.
Ayan, salpak ko na. Loose na siya. Ay, hindi pala. Dumulas.
Ayoko na yan.
Natanggal kaso, ano naman sa nagkita. Tatanggalin.
Ayan guys, okay na siya. Tingnan lang natin yung kanyang wiper arm. So guys, balik na natin takip guys. Okay na siya. Ganun lang kadali guys pag ano ng pagpalit ng wiper linkage. Yan. Guys, pag di kayo makahanap ng wiper arm guys, sa ano kayo maghanap sa Matic, sa mga surplus, sa mga nagkakatay.
Surplus.
Kaya doon rin lang ako nakahanap guys. D, guys, D. Ano natin sa drive.
Ay, kaporma.
Ayan.
Double wiper ka na. Parang hindi nga siya.
Sakto.
Sigurado ka ganyan yun?
Oo.
Baka ako'y mali. Baka ako'y mali.
Iya mo pa yan. Ibaba mo pa yan.
Ah, ano. Hindi.
Ayan na guys. Sabay na. Mayroon na siya. Oh, di ba? Ayos na guys. Ganda na. Oh, di ba? Ganyan lang guys pag-install na linkage. Oh. So guys, okay na siya. Ayan. Sa muli guys. Ingat po tayo lahat. Bye bye po.